Good morning, good morning. Monday morning. Pupunta tayo ngayon sa Meycauayan. Ito yung kilalang tindahan ng motor parts. Ito yung Burautan ni Boss Donald. Yan, pupuntahan natin ngayon. Nakausap kasi natin siya. Nakachat natin. Sana makadalaw daw tayo dun sa kanyang tindahan. So ngayon pupuntahan na natin. Ito'y kilalang kilala na rin. Matagal nang nagtitinda ng mga motor parts na bagsak presyo. Sabi nga eh, presyong pamigay na. Yan. So, abangan natin to mga kapatid.
Nokskie Vlog.
So, ito yung kanyang tarpaulin, yung Burautan ni Boss Donald sa Emma Town Center. Ayan. Makikita rin natin dito sa labas. Ayan lang naman yung highway. Ayan o, yung Chowking, tsaka yung Jollibee, tsaka yung Mercury Drug. Makikita nyo. Tapos ito na yung Emma Town Center. Yung area na to. Ayan. Katapat lang siya. Tapos pasok lang kayo dito, ito na yung mga paninda niya. So napakarami po. Yan o. Mula dito, dito tayo sa labas. Pakita natin. Ayan o. Nasa lapag lang, may mga rim pang TMX, size 18, size 17, tapos pang Mio Sporty. Ito sinabi sa atin, nasa 1,000 plus lang yung mags na to. Partner na yon, no? Ayan. Tapos mga Alloy rim, meron din sila, no? Ano. Mura lang yan, no? Tanongin nyo na lang kay Boss Donald. Tas ito, sinabi sa atin, tag 100 lang. Mga headlight, taillight. So isasalpak nyo na lang yung iba dyan, may mga bombilya na, mga wiring na rin yan. 100 pesos. Yan, mga headlight, fairings, cowling, yan, pang XRM, pang Honda Wave, halo-halo na. Talagang pipiliin nyo na lang kung saan yung parts ng motor nyo. Yan, oh. 100 lang yan. Pati ito. Ito, pang Raider yata to. Oh. Tapos fairings, pang Wave, pang XRM, o pang Rusi, meron pa Rango. 100 lang din yan. Yan. Pati ito, yung cover sa caliper, oh. 100, nagaganda pa, oh. Ayan. Spender, pang XRM, pang Fury, halo-halo na. 100 lang, pati helmet, mga nutshell type. Yan, meron siya dito, 100 lang din. Yan, oh. Kasama dito. Tapos meron din silang mga motor doon, oh. Baka magustuhan nyo rin. Tapos, yan, mga headlight, halo-halo. Yan, nakalagay naman, oh, presyo. Bargain na, 100 pesos. Yan. Ito, kasama to, oh. Mga fender, oh, pang Pantra, oh. 100 na lang, oh. Nakasama dito, eh. Ayan, oh, pati yung cover ng motor, eh. Hindi ko alam kung 100 din yan. Alam ko, 50 lang yun, eh. Ayan, tapos ito yung mga shock. Oh, pang ano, scooter, 100 lang din. Ayan, baka naghahanap kayo. No? Ang dami dito. Sawa ka magpili din. Ayan, oh, ang dami niyan. Ayan. Talagang ano lang, pili ka lang talaga. Yun pa. Ayan, dito tayo sa may ano. Ito yung mga ganito daw, 50 lang. Yan, oh, 50 pesos. Tapos mga side mirror. Yan, 50 pesos. Tapos marami pa sila naka-cover dun. Ito, mura lang din daw to. Mga ilaw. Merong 10 piso, merong 5 piso. Yan ang mga LED. Tapos seat cover, napakarami. Yan.
Yan pa. So halos lahat. Meron din sila mga ayan o, sa scooter. Yung pan niya. Ayan. Yan si boss. <laughs> Pang YouTube natin.
Shoutout mga boss.
Ayan. Yan si boss.
Shoutout sa mga suki natin mga bossing.
Ayan.
Ayan, magandang umaga po.
Punta na kayo yung mga gustong makamura ng ano, ng parts.
Kung gustong mga budget meal na pyesa ng motor dito, punta kayo dito sa Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan, mga boss.
Yan. Yan. Okay.
Mura lang pyesa. Napakaraming pyesa natin mga boss. Ang mga seat cover natin 50 pesos lang.
50 pesos.
Mga brake fluid 50, brake pad 50.
Ito yun, sir, no? 50 pesos.
Meron pa tayong 20.
Yung mga panlinis sa motor, yung pampakintab, magkano?
Pampakintab, ano lang, 50 lang.
50 lang din.
Yung magic gatas.
Ayos. Oo, mga ganun.
Tire sealant, 50 din.
Tapos pare-pareho na, ano?
Yung mga naglo-long ride, kailangan nyo ng tire sealant dito.
<laughs> Oo. Persilan.
Punta kayo mga boss. Ano lang, 50 pesos lang.
Tapos yung mga side mirror,
Yung mga side mirror mga bossing, merong 50, merong 100. Ayan. Ay, yung malaki, 100. Merong mga maliliit, 50 pares.
100. 50 din.
Pag wholesale naman, binibigay ko na ano yun, 35, maliliit.
35.
75 naman doon sa malaki, wholesale.
Ayun pala, sinabi ni sir, yung baka gusto niyo magnegosyo ng ganitong paninda din. So open si sir na magbenta ng wholesale yan.
Saka kung gusto nyo magakot din ng pyesa ng motor, kung gusto nyo mag-umpisa. Ang isang ano ko, isang L300 na pyesa, 120.
120,000.
120,000. Puno yun.
Puno.
Kayo magpupuno nun.
Parang may nakita kong ganun din yung style nun ay sa may ano, Valenzuela.
<laughs>
<chuckles> Yung ano naman yata yon, yung
Mga tools, mga may TV, merong mga ano.
mga tools naman siya. So
Sa akin naman kasi, kaya 120. Dahil ano naman yan, maliliit yan. Lahat ng mga box, ano yan, box, siksik ng pyesa yan. Tulad nung ano doon.
Oo.
Puro pyesa lahat yan.
Tsaka marami mailalagay mo doon.
Ang isang L300 na pyesa, napakarami.
Makarami na, oo.
Siguro mga ganyan, kaya mo punuin yan. Mga ganyan.
Oo.
Yung ganyan kalawak.
Oo. Dami niyan.
Puno yan.
Puno yan.
O mas marami pa.
Yung lagayan kasi ng disc niya,
Kasi maliliit lang yung pyesa ng motor eh.
Oo.
ano, pang Raider din kasi yun yung sa Chrome, yung
Sa isang kahon, napakaraming laman.
Mm.
sa Shogun.
Hindi lang 100 piraso ang laman niya.
Mm.
Iba na ba yun?
Ikakahon mo para talagang makakamada mo ng maayos.
Oo. Mm.
Oh, stock ng mag-Raider din yun.
Tapos kinakamada ng maayos yan sa
Yung Maxi.
Oo.
L3, yung walang singaw.
Mm.
Ay ba, pinupuno nga, may mga pagitan.
Sama na yung ano nito, yung
Mm.
Pero sa amin, puno.
Mm.
ay out.
Walang singaw yun, walang
Space ano?
Eh yung ano niya, kilo.
mga space. Pinapare-parehas yung kahon.
Mm. Mm.
Magkano mga ano din pagka isang set na gano'n?
Basta nasasara pa yung pinto. Yun. Sa akin naman, 120.
120. So ayan, narinig natin
Ay, hindi mo na.
Mm.
kay Boss Donald.
Pwede kayo humakot
Itong ganito, outer.
Oh, 120 isang L3.
sa isang L3.
L3.
Mm.
Ayan.
Saan ba yung pare?
Kahit sa doon sa Kibos ka, 100.
Mm. Mm.
<clears throat> Yung mga rim natin, mura lang.
Yung mga rim, oh, magkano yung mga ganon yung nandun sa labas?
Yung mga rim natin, ano, 800 pares.
Pares na yon. Mm.
Saan, bossing?
800. Pag wholesale naman, wholesaler ang kukuha. Binibigay ko ng 500.
500.
E di pumatak ano lang yun, 250 ang isang piraso.
Mm. Tapos bilang mo na lang ng rayos ano? Mm.
Oh, ang rayos, mura lang naman ito.
Oo.
Benta ko sa rayos, merong 100, merong 150. Yung 150 kong binibigay, dalawang ano na yon.
150.
Bali harap likod na yon.
Mm, partner na yon. Mm. 150 no?
Oo.
Okay.
Kasi may mga halong ano yon, may dalawahan, merong isahan. Yung isahan, 100 ko binibigay.
Mm. Mm. So, ayan.
Pag wholesale naman, 75.
75.
Hmm.
Yan, napakamura na. Dito na kayo pumunta.
Napakamura.
<laughs>
Maraming namamakyaw sa akin dito, mga malalayo.
Mm.
Oh, shoutout sa mga suki natin.
Mm.
Diyan sa Bicol.
Yan. Oh, ang layo nun, Bicol pa.
Sa galing pa sila Albay.
Mm. Mm.
Saka dito, sa gawing norte, yung mga taga suki natin sa Isabela, mga bossing.
Norte. Isabela. Tapos saan pa yung pinakamalayo?
Pinakamalayo namin yung Baguio, tsaka Nueva Vizcaya.
Ayun, layo talaga nun. Bulubundukin na yun. Nakarating pa dito.
Isabela.
<laughs> Talagang kilalang kilala na si Boss Donald sa murang bentahan ng ano.
Ayan. Kahit saan, kilala tayo ng mga ano.
Yan. Kahit tayo nga, eh, napapunta na rin tayo dito dahil nakikita natin sa Facebook, sa YouTube, meron siyang channel.
Mm. Mm.
So yun, suportahan nyo rin pala yung kanyang YouTube channel, pati yung Facebook page ni Boss. Ayan.
Salamat po mga boss.
Ayan.
Saka ni, paano na rin ng ano ni boss.
Follow.
Pa-follow na lang sa Facebook page niya.
Mm. Yan. I-press na lang.
Napakarami natin ano. Ayun, tingnan natin yung ano doon, yung bagong hakot ko.
Sige, sige, sir. Yan, titingnan natin yung ano, yung sinasabi ni sir na bago niya. Para makita nyo.
Pili ka dyan. Mura lang yan. 100 lang.
Ayun, yung 100 lang. Oh. Yung hindi pa nakakita nung tinatago-tago ni Boss Donald dito. Eh, baka magustuhan nyo.
Ito, marami to.
Ayan, oo nga, no, nakabox pa. Ayun.
Ganyan ang sinasabi kong ano.
Pang wholesale.
Kung gusto nyo na ano, wholesale na isang L300, 120. Yan, titingnan natin yung laman. Solid laman yan mga boss. Ito, mga koyo yan oh.
Koyo.
Bearing, koyo. Ito mga sprocket oh. Solid laman yan, dami niyan oh.
Sprocket, no. Isang box, no.
Oh. Kaya kung makakuha kayo nito, malaki tutubuhin nyo. Mas malaki pa sa akin. Kasi ang benta ko nito mura lang. Binebenta ko lang to ng ano, 150.
150.
Depende sa ano, may 150, may 200, may 250 isang peraso.
Per piraso yun.
So, lalo sa pang ano.
Pang ano yan?
Ito mga ano to, XRM.
XRM.
Ayan. Ang dami naman yan sa isang box.
Ayun. Isang box, ano? Ayan. Pag per box na ganyan, magkano, boss?
Ito per box.
Bawa yan, isang box na yung bibilin ko.
Eh, bibilangin natin yung ano.
Ah, bibilangin pa rin.
Yung laman, bibilangin natin.
<laughs> Oh, di ba?
Kaya nga ano, yung kung papakyaw ka, mas malaki tutubuhin mo dyan.
Oo.
Kasi ang daming laman yan eh.
Ang daming laman, ano?
Yan, mga ganyan.
Ayan.
Maraming laman.
Iba pa.
Oh, mga timing chain. Napakarami nito.
Okay, may mga pangalan naman nakalagay, ano? Sprocket.
So, sprocket badya.
48T.
Ayan. Salim 110. Para puro sprocket yan eh.
Ayan, no?
Sprocket din.
Halos hindi pa nagagalaw yan, ano, sir?
So, hindi pa na ano to. Kabababa lang nito nung ano, Sabado.
Oo. Halos brand new pa rin talaga, oh.
Ayan o.
May mga plastic pa talaga, oh.
Badya. 45. Ito, napakarami pa naman badya sa ano, sa Cabanatuan.
Oo. Cabanatuan.
Sa Gapan, yan. Maraming badya doon. Ito, mga gabitin yan, no.
Tsaka sumikat din yung Bajaj eh. Dati, napakaraming kumuha ng Bajaj.
Ito, pag wholesale naman, binibigay ko 100 ng isa.
100 isa, sprocket.
Ano na yon, rumble na. Maliit na size, saka malaki size.
Malaki, oh.
100 pag wholesale. Mas malaki yung tubo nila sa akin. Pagpabenta nila. Pwede nila ibenta ng 150, 180, 200.
150, ah.
Depende sa ano, sa lugar.
Oo, depende. Oo, sa ibang lugar, halimbawa pahirapan yung mga pyesa, pwede kang magbenta talaga dun.
Marami ano.
Sige. Doon na lang sa bayad isa. Eh, tawaran ko sana eh. 100? Oo. Ah, wala na. 100. Mura na yun. 150? Ha? 150? 100 nga lang eh. Ay, oh.
Oh, 100 na. Gusto mo pa, tumaas pa. <laughs> 150. <laughs> Akala niya mahal yun.
Akala niya siguro mahal eh. 100 na nga lang bigay eh. Di ba?
100 eh. Mura na nga eh.
Tatawaran 150, mga boss.
<laughs> Bumaliktad ah.
Payag na sana ako eh.
<laughs>
Kala hindi naman tayo ganun. Pag binigay natin yung items na ano.
Oo.
Ayan o.
Kasi kung titingnan mo yung mga ganon, mahal talaga yun pag binili sa iba.
Ayan o, DID timing chain.
Oo nga, ano, ayun. No? Ayos.
Mahal to sa mga motor shop.
Oo, motor shop.
Ang ganyan, mahal. Lalo pag DID. Pero ang benta ko rito, 100 lang.
Ayun da. 100 lang isa.
Oo.
Timing chain, no?
Timing chain yan. 100 lang benta ko niyan.
Yan, napakita sa atin ni Boss Donald. Yan, dati napapanood ko lang sa Facebook tsaka sa YouTube. Ngayon eh, tayo na yung pinagbubuksan ni Boss. <laughs> Ayan.
Hindi na mabuksan eh.
Ang dami eh, nakabalot talaga ng tape eh.
Parang hindi magiba yung box. Yan o, mga original yan o. Oh.
Oo nga, no? Ayan. DID.
Gamitin pa naman to sa mga makina.
Yan talaga yung mga binibenta rin talaga sa motor parts pag ano ka.
Oo. Kaya pag ano, nasira yung motor mo, punta ka rito.
Oo.
Marami. Ito, i-stock ko lang to doon sa loob eh.
Timing chain.
Oh, kung mga naghahanap kayo ng ano, mga nasira kayo ng timing chain. Ito, yan o. Oh. DID pa.
Oo.
100 lang.
100 lang.
Pero pag wholesaler ko kuha nito, binibigay ko 50.
Okay. 50 isa.
Oo.
Okay. Yan, no?
Yan, 50 pesos. Kasi ang dami niyan. Napakarami talaga. Meron pa yan doon sa harap.
Oo. Ano lahat yung meron diyan, sir? Yung mga
So, sprocket, kadena, bearing, rayos, mga busina.
sprocket, kadena, rayos, mga
Meron dyan, may nakita ko mga busina na ano.
cable yata meron din, ano?
Eh, kable, meron din.
Ah, meron din, ayan.
Yun ang mga laman niya.
So ayun natin, hindi man natin pwedeng pa bubuksan lahat ng mga <laughs> matagalan si sir. Ayan. So punta na kayo dito kung gusto niyo bumili ng mga pang wholesale. Ito.
Oh.
No?
Ang mga ano, karburador, oh. Oh, may perkit ng karburador.
Ah, yung mga ano, mga gasket.
Ay. Oh, yan oh, gasket. GY6 oh.
GY6. Magkano naman yan?
Oh. Ang benta ko nito, 10 piso lang.
10 piso lang.
Oh.
Ayan.
GY6. Karburador ng GY6.
Murang-mura na yon. Parang bumili ka ng ano niyan, ng chichirya.
Mas mahal pa nga isang sigarilyo eh.
<laughs> Oo.
Para ka lang bumili sigarilyo. Kaya,
Ayan.
Napakarami. Mga ignition, magaganda. Mga ignition switch. Ito kasi hanapin yan, ignition switch ng ano, GY6 125.
Ah, yun. GY6, okay.
Ayun o. Marami.
Set na, ano, nakalagay yung mga set GY6 125.
Oo. Pambenta ko niyan, 100 lang.
Sa mga Mio.
Dala na ano, L3. Kayo na magdadala ng L3 kasi wala tayong kakayahan pambili ng L3.
Oo. Oo.
<laughs>
Pwede yun, arkilahin na lang nila.
Arkila, ano, pwede ngayon yung ano, Lalamove, halimbawa.
Oo.
Sa ano ka, may papalalamove mo, tatawag ka sa Lalamove na L3. Meron yun. Pwede natin ano yun, kakarga natin.
Oo.
120.
120,000. So, ayan.
Oo.
Sa mga gustong mag-wholesale, i-message nyo lang si Boss Donald sa kanyang FB page.
Sa FB page, sa Donald Marlin Motorcycle Parts.
FB page. Ayun.
Yun po. At saka po yung ibang ano, minsan hindi ko na nababasa, pasensya na po kayo. Yung mga nagme-message sa akin, malalayo pa. Merong Mindanao, Iloilo. Ayun po. Busy-busy po yung boss din, oh.
Yan.
<laughs> Kaya nakaano yung mga message na iba.
Oo.
Pero,
Ngayon lang medyo nagkaroon tayo ng time na talagang na-interview natin si Sir.
bibigyan ko ng time yan para ano, makakuha yung mga suki natin ng ano, ng murang pyesa.
Okay. Okay, sige. Maraming salamat, sir. Ayan.
Salamat po at God bless po sa inyo.